Araw sa Virgo na may buwan sa Sagittarius. Ikaw ang philosophical analyzer. Ang pagsasaayos ng Sun sa Virgo at Moon sa Sagittarius ay nagpapahiwatig ng isang personalidad na may talento ng Virgo para sa mga detalye at pagtutulungan ng magkakasama. Ang talento ng Sagittarius ay malakas para sa pampulitika at makamundong mga pangitain. Malakas ang trabaho sa industriya ng abyasyon, gayon din ang trabaho ng gobyerno. Para sa higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan mula sa iba't ibang bahagi ng buhay? Masasagot ng aming maasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-877 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.